Hello, hello, hello. For today's vlog is nandito naman tayo sa ating taniman ng gulay. For today's vlog is magtatanim tayo ng ating ampalaya. Yun. Ito yung seedling natin ng ampalaya. So, ito yung ating tatamnan. So, ayun mga ka-farmers is ito yung ating seedling mga ka-farmers. Ayun. Yan, ito ang ating tatamnan. Is isang tray lang yun, 100 pieces. Kasi maliit lang ating espasyo yan. Sa lupa mga ka-farmers is inararo ko to ng dalawang beses. So ayun, mga buhaghag na mga ka-farmers, oh, ayun. Tapos kaninang umaga is nagpa-plant tayo mga ka-farmers. So ayun, oh. So ayun, katabi lang to ng palayan mga ka-farmers. At meron yung so ayun. So balik tayo sa ating seedlings. Tuturuan ko kayo kung paano magtanim mga ka-farm. So ayan ang aking videographer. So ayan. Oh, videohan mo na ako, videographer. So ganito lang magtanim ng yan. Dito mo i-kuan videographer. So meron tayong organic materials dito. So tatlong hinalo ko dito. Meron tayong carbonized rice hull, pig manure, and vermicast. So hinalo natin tatlo. Mas maigi mga ka-farmer is meron tayong organic materials is ito yung nakakatulong sa ating lupa. At ang ating tanim mga ka-farmers is matagal siyang masira, mas matagal tayong makapag-harvest ng ating mga tanim. So at ang kagandahan mga ka-farmers is hindi na tayo masyadong gagamit ng mga synthetic fertilizer kasi mataba na po yung ating lupa mga ka-farmers. So ayun, magtanim na tayo mga ka-farmers. So, tapos yung <clears throat> magtanim mga ka-farmers is diligan nyo lang natutuyo ng ating lupa. So mas maigi kapag araw-araw, araw-araw tayong magdidilig kapag natutuyo ng ating. So ayan mga ka-farmers, ganito lang ang magtanim ng ampalaya. So ang kagandahan sa ampalaya mga ka-farmers is ang ganda kapag sa bintahan mga ka-farmers, dahil ang ampalaya is hindi talaga mabintahan talaga sa market mga ka-farmers. Dito sa amin mga ka-farmers is So ang pinakababa dito na presyo mga ka-farmers is 50 pesos. Tapos ang pinakataas is 100 pesos. So kapag nakachamba tayo sa 100, so yun, ang laking kita mga farmers. Dito, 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 dito. So nung una mga ka-farmers, nagtanim ako ng 200 pesos lang yung mga farmers yung pagkatapos ng Yolanda. So ayun, pagkatapos ng Yolanda mga ka-farmers, ako lang nun ang nakapagtanim dahil busy ang so story time na tayo mga ka-farmers, dahil busy yung ibang mga farmers. So tayo lang nakatanim. So dito sa amin sa Palumpon mga ka-farmers is ako lang. So ang bintahan nung una mga farmers is 70 pesos per kilo. Tapos ang kagandahan is ang ganda ng bunga ng aking ampalaya noon is makaharvest ako ng 180 kilo per week sa 200 pesos ng ampalaya. So ayun, kumita ako. Tapos pagkuhan is nakapatayo ako ng maliit na bahay dahil yung bahay namin is nasisira ng Yolanda mga ka-farmers. So ayun, magtanim na tayo mga ka-farmers. Magkanta muna tayo. Magtanim ay di biro, maghapon makayuko, di na rin makatayo, di na rin makayuko. Magtanim para merong ma-harvest at magulay sa atin. So ayun mga farmers, nagkanta-kanta na tayo. Sana nagustuhan nyo ang video na ito mga ka-farmers. So ayun, dapat diligan natin to araw-araw mga ka-farmers kapag malakas ang init, dahil ito ay malanta at mamatay kapag di natin diniligan. Yes, kasi ngayon mga ka-farmers is summer, mas maigi na diligan natin. So ayun, tanim lang tayo mga ka-farmers. So ganito ako kabilis magtanim. Ako is sanay lang ako. Sa aking farm is ako lang talaga yung nag-hands on, ako nang nag-araro, lahat nagdidilig is marami naman tayong, at hindi naman tayo busy mga ka-farmers. So tatanim lang tayo ng kaunti-unti, tapos iba-ibang gulay para mas maganda mga farmers. So mas maigi hindi tayo magpo-focus sa isa. Kapag hindi tayo tatama ng presyo ng isa is meron pa rin ibang gulay mga ka-farm. So ayun mga ka-farm, tuloy tayo sa ating tanim ng ampalaya. So ayan, So ayun mga ka-farm. Ang kagandahan sa ampalaya mga ka-farmers is mga 60 days lang siya gikan sa pagsidling hantod sa pag-harvest. 45 days ang pag ganito natin ani mo, tapos 15 days yung pagsisidling natin. So meron akong video dito mga farmers, sinisidling ko ang ating tanim na ampalaya. So after mga 5 days mga farmers is pwede natin siyang gamitan ng fertilizer. So turuan ko rin kayo mga farmers paano mag-fertilizer ang ating tanim na ampalaya at ano ba yung fertilizer na ating iabono. So kaunti-unti lang mga farmers dahil meron ng siyang organic fertilizer. So ayan mga ka-farmers. Ayan mga farmers is magdidilig na tayo ng ating tanim. So tapos na tayo tanim mga farmers. So basahin lang natin maigi ang lupa mga farmers is medyo tuyo siya dahil ngayon lang dito umulan mga farmers. So, minsan lang uulan dito dahil pa summer na tayo mga farmers. Sana hindi ito nilalakas ang init mga farmers. Sabi nila may ano daw, El Niño daw napaparating. Sana harvest, makapitas tayo nito.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluate.
Na tayong nagtanim sa ating pagtanim ng ating ampalaya. So ayun, no. So ayun, so i-update ko kayo sa sunod natin nga video mga ka-farm sa paano mag-abono at pagpupruning ng ating ampalaya. Sana i-support nyo ako sa aking channel. So thank you for watching.